What's up mga kadodong? Bonjour Talomong. Today is Monday. Aujourd'hui, lundi. L P Bon Soleil. Si Kaunji. Look, look, look. As you can see, walang katao-tao mga kadodong. So nag-iisa lang tayo. Yan ang life natin dito sa Canada. Kanina meron diyang tao, meron diyang babae, sexy. Nag, nag-yoga. Nung dumating ako, biglang <laughs> biglang umalis. <laughs> Yan, what's up mga kadodong? Yung mga tropa natin na nagtatanong kung paano ba nakapunta rito sa Canada. Madali lang kung gugustuhin mo. Hindi, joke lang. Ang mag-apply ka dito sa agency na to. Yan, apply ka dyan. Try mo kung mag-apply. Hindi ka mag-walk-in, puntahan mo o kaya mag-send ka ng resume sa online, sa ano nila, sa website nila, sa yan, click mo na lang yung F B page nila mga kadodong. Yan, sa mga nagtatanong, gusto mong makapunta rito sa Canada, apply na kayo dyan sa agency na yan, IPAMS Agency. Yan, ang oras natin ngayon ay alas kwatro. Medyo trick na trick pa yung araw. So yun lang mga kadodong. Yung mga willing pumunta rito sa Canada, yan ang magiging life mo. Solo flight. Solo flight tayo ngayon. Kasi yung mga iba nating mga tropa eh may kanya-kanyang ano na. May kanya-kanyang lakad, and then nandito na yung kanilang pamilya, asawa. So ayun, solo-solo lang muna tayo ngayon. Maybe next next month nandito na rin yung ating ating ano, ating mag-ina. Soon makakasama ko na rin dito mga kadodong. So ito lang pinaka maganda rito sa bansang to. So pwede mong kunin ang pamilya mo kahit skilled worker ka lang. Yan mga kadodong. Babus!